Beautiful day po sa ating lahat. So welcome po dito sa part 1 ng ating cleaning helper. So ito po yung mga must-have na mga cleaning equipment or mga kagamitan natin na gamit na gamit talaga or nakakatulong sa paglilinis. So kagaya po namin dito sa farm na meron po kaming event hall, medyo malaki yung nililinisan namin. So yung isi-share ko po sa inyo is isang uri or klase ng tornado mop, or sa iba po, ang tawag po dito ay magic mop. So, ito po ang Tornado Mop Set by Happy Home. So, meron po kami nitong lumang version niya which is 2 years na po sa amin. So, napakatibay po talaga niya at maaasahan. So, i-unbox po natin itong bago naming bili na Happy Home Tornado Mop Set. So, yung ating Tornado Mop Set is with stainless steel handle and mop refill without pedal. So, papakita natin yan sa inyo ngayon. So, dito po sa labas niya, sa labas ng label niya, ayan po, oh, meron po siyang spin to dry and spin to wash. So, this is the new Tornado Mop with new design, much stronger, at may refill na rin po siya. So, ito po ay may 360 degrees na microfiber spinning mop. Yan. So, meron po siyang kalakip na dalawang mop head. So, open na natin. Ay! Napunit! <laughs> Yan! So, ito po yung kanyang lagayan ng mop head. Yan. Ito. Meron din siyang dalawang mop heads. Yan. Yung pampunas. Dalawa po yan. So, ito po yung tab niya. Ayan. So, yung sa nakalagay sa labas dito po is yung spin to dry niya. Ito po yun, oh. And spin to wash. Ito. Yan. So, ito po yung steel handle niya. So, ikabit natin yung mop head. Yan.
Ayan, nakabit na po natin yung mop head. Ikabit naman natin ngayon yung kanyang handle. Ayan. So, ganito lang po yan. Ayan. Twist nyo lang. So, yan po, nakabit na po natin yung kanyang rod or yung handle niya dun sa ating mop head. So, ipapakita po pala namin sa inyo ngayon yung lumang version nito, which is yung 2 years na po sa amin. Ayan. So, ito po yung luma. Ayan. Ayan, oh, may kaibahan po talaga sila. So, yung lock po niya is click pa, and then ito is yung twistable. So, may kaibahan din po sa tub nila. Yung lumang tub po, ito, is, yung meron lang siya is yung spin to dry. Ito. Yan. Wala po siyang spin to wash. Pero masasabi ko po talaga na napakatibay nito kasi walang naging problema. So, kasi yung problema po kasi sa mga magic mop natin is yung madaling masira yung mop head. Yung hindi nyo na naa-adjust. So, ang dami-dami na po naming na-try na tornado mop or magic mop. So, ito lang po talaga yung tumagal. So, ngayon is i-try natin. So, yung kadalasang issue po namin sa mga nabili po naming magic mop noon na madaling masira is that yung parang spring niya po dito sa pinaka-handle niya is ayaw nang mag-rotate or ayaw nang mag-adjust. So, it makes it, yun bang parang ayaw na niyang gumana, no? So, pag inilalagay niyo na po siya sa tub niya, yung spin to dry or spin to wash, is hindi na siya nag-i-spin kasi nasisira yung mechanism sa loob ng mop. So, yung tub po is nilagyan ko na po ng tubig na may konting sabon at bleach. Twist nyo lang po ito. So, tip lang po pala, no, para hindi po siya masyadong mabigatan sa tubig. Wag nyo pong sasagarin or pupunuin yung tub niya. Nasa mga 1/4 lang po ng size ng tub. Yan. So, yun po yung spin to wash niya. So, dito naman po sa babang itaas, ito po yung spin to dry. So, straighten nyo lang po para hindi po siya masira at iikot po siya ng maayos.
Ayan o, ang dami pong tubig na nai-spill niya. So, kapag po nakikita nyo or nararamdaman nyo po while spinning na medyo natatabingi po siya is please take the time to stop po at straighten nyo siya. So, yan po ay para hindi po masira yung tornado mop ninyo. So, yung kinagandahan din dito sa brand na ito is kapag po ginagamit nyo na yung spin to dry is nadidrain niya po talaga yung tubig ng maayos. Yan. So, nasa sa inyo po kung gusto nyo pong damp lang or medyo basa. So, pagkatapos nyo pong spin to dry is i-twist nyo lang po ito to lock. Then, saka nyo po gamitin sa sahig. So, i-try natin. Tamang-tama po. Meron po tayong dumi dito. Ito po ay mga prutas. Gawa po ng... meron po kasi kaming Batman <laughs> dito. Kumakain siya ng mga prutas. At dito po siya nakatira sa hall. Tip din po, no, para hindi po madaling masira yung mga magic or tornado mops ninyo is that kapag meron po kayong ganitong klase na dumi, yung makapal at medyo parang sticky siya. So, lagyan nyo po muna ng solution ng tubig at sabon at bleach. Yan. So, mix nyo po yan. So, ibabad nyo po sandali. Ayan. So, sa isa rin po sa feature itong ating tornado mop is kahit po na medyo makapal yung dumi is yung mop head niya is of good quality talaga, no? Excellent quality kasi nakukuha niya talaga yung dumi. So, tip din po, ano, kapag po yung dumi is ayaw matanggal gamit yung mop, huwag niyo pong ifo-force kasi yun po minsan yung nakakasira sa mop ninyo. So, instead is gamitan niyo po ng scraper or isupport niyo po yung paa ninyo. Example po, so yung mop head po niya, yan, lagay niyo kung saan yung may dumi na hindi natatanggal. And then, yung paa niyo po, so, support nyo po. Para po hindi po yung full force is nalalagay po dun sa ating mop head. Ayan. So, natanggal po yung makapal na dumi. Makikita nyo po, maganda po talaga yung result po niya, no?
Yun po yung ating Happy Home na Tornado Mop set. So, mabibili po ninyo ito sa Citi Hardware. So, twice na po namin itong nabili doon. Hindi po namin to nakita sa ibang hardware. So, hindi ko po alam kung saang hardware pa po ito binibenta. At sabi po doon sa Citi Hardware is that ito po yung best seller nila na tornado mop set. Kasi naman po, as per experience lang po, no, ang dami na naming na-try na mop, pero dito po talaga kami nag-stick until now kasi napakatibay po talaga niya. So, nagko-cost ito ng 1,288 pesos. But don't worry po kasi it's worth the price, it's worth the buy dahil mapapakinabangan nyo po ito ng matagal. So, pwede po ito sa bahay ninyo or so kung meron po kayong negosyo. So, handle it with care lang din po, no? Kasi lahat ng mga kagamitan natin ay nasisira po talaga. So, it's up to us on how we handle and take care of it. So, after 2 years po, perfectly working pa rin po itong ating Tornado Mop set by Happy Home. Yan. So, sana po ay nakatulong ang video na ito. Please don't forget to click like and subscribe, and see you po on my next. Have a beautiful day, everyone! Happy cleaning po! Bye!